May nakita pala akong bahay ng bulati, oh. Ayan po, hinukay ko po. Lagyan ko ng asin yung bahay nila. Ayan po, hindi tumalab. Naisipan ko ano pala, hukayin uli. Kasi may mga putik eh. Ayan. Tinanggal ko yung mga putik para lumabas yung bulati. Nilagyan ko ulit ng asin. Ayan na, kumulo na sila. Bakit kaya kumukulo sila pag may asin? Namumutla na yung mamaya. Tingnan mo mamaya. Namutla na yung mga bulati. Bakit ganun? Ayan oh. Pag nilagyan mo ng asin, yun oh. Takot sila sa asin eh. Bakit kaya ganun? Hindi naman yan lason. Pagkain naman yung asin eh. Dapat kakainin din nila yan. Oo. Kaya nilagyan ko yan kasi akala ko kakainin nila. Yun oh, namutla tuloy yung bulate. Bakit ganun, no? Yun oh. Nabuhay sila ng ano. Lagyan ko ulit ng tubig. Tingnan mo. Namutla tuloy. Lalong, lalong namutla sila. Yan, pero buhay pa rin. Akala ko kakainin nila yan. Yun na, namutla na. Bakit ganun?